So mga kainsan, tayo po ay kakain ng kakao. Yan, marami pong kakao dito. Yan, oh. Pakita mo yung puno. Ayan po yung puno ng kakao. Yan, mga puno po ng kakao yan. Ayan po, mga bulok ng iba. Yan, ganyan po yung puno ng kakao.
Ayaw, may mga, oh, may mga sakit pa. Oh.
Yan. At ngayon mga kainsan ay kakain na tayo. Ito po, mga nakuha natin kakao yan. Pakita mo to, maraming kakao. Marami po tayo nakuha hinog. Ayan, buksan na po natin isa.
Ibatin ko pa sa video, ko pa sa kabaw, nagagato kami.
Hmm.
No, no, hindi ko yan, video na.
Habang kami nagagatong, ito may prutas kami kakao. Uy, maganda. Ah. Yan mga kainsan, oh. Oh. Parang mat, ano na, mga buto. Kain natin. Hmm. Over na. Sobrang hinog na.
Lalaki yan.
Hmm. Kain mga kainsan. Hmm.
Ma, oh,